So habang kami nga ay naglalakad guys, kwentuhan tayo. So sa, um, pag-uusapan natin kung nagbibigay ba kami ng uh, sustento. I mean, ng nagpapadala ba kami sa pamilya ko sa Pilipinas. So yan ang ating topic for today guys.
Can you be fast?
So dahil nga tayong mga Filipina, no, uh, ano tawag doon, likas sa atin yung uh, pagtulong sa ating mga pamilya, lalo kung nasa ibang bansa tayo. So although um, hindi naman ako O F W or wala naman akong trabaho dito guys sa India, then uh, nagbibigay lang, nagbibigay ako guys, pero para lang sa mama ko. Pero bihira, just in case of uh, just in case of emergency lang. Ayan, dahil nga ang isang reason din guys, kaya hindi ako nagkapagpadala monthly dahil wala akong trabaho dito. Tas ang mister ko wala rin ang wala rin siyang stable income. Iba ang iba yung ano nila dito guys, yung pagka nagkapamilya ka na, syempre may sariling pamilya ka na. Ang ano naman ng asawa ko, ang dami naming magkakapatid. So bakit bakit daw ako lang ang tumutulong? Sabi ko naman, hindi lang ako ang tumutulong kasi halos halos lahat kami nagtutulungan. Kung sino ang meron, kung sino ang meron, siya yung nagbibigay, di ba? Pero kasi dati guys, nasanay kasi ako, nung nasa Pinas pa ako, nasanay talaga ako na halos lahat ng asahod ko na ibibigay ko sa aking pamilya, especially sa mama ko at sa papa ko noong buhay pa siya. At dahil, dahil din doon guys, nakapag-ipon din ako para maipaayos yung aming bahay, no? Without my husband help. Ayan. So proud akong sabihin yun guys na nakapagpaayos ako ng bahay. Hindi lang naman ako ang gumastos guys sa pagpapaayos ng bahay namin. As in kaming lahat guys ng pamilya, nagtulong-tulong. Ayan. So, so yun nga guys. So bago ako nag-for good dito sa India, sinabi ko na sa ano ko guys, sa, especially sa mama ko na I'm sure hindi na ako makakapagpadala sa inyo. Ayan. So, uh, expected na nila yun guys dahil nga dito sa India napakababa ng ano guys, ng hindi kasi siya open country, no, na pwede kang mag uh, extra job or uh, pwede kang makakuha agad-agad ng trabaho. Dito guys sa India hindi. Hindi ka agad-agad makakakuha ng trabaho kung hindi ka nasa I T profession, mga ganon.
Or kung wala ka pang O C I. Kaya nga rin ako nag, nag, uh, nagpo-push guys para maka, maka, magkaroon ng sarili kong income, especially sa Facebook guys. Natutuwa ako kasi sa Facebook guys, uh, monthly income na ako, <laughs> hindi man ganun kalaki. Uh, at least may pumapasok. So, kinausap ko ang aking asawa na kung pwede yung, yung aking uh, nakinikita sa, sa Facebook, uh, kung pwede, yun ang ibibigay kong uh, parang allowance ng mama ko sa Pilipinas.
Yeah. First, uh, yeah.
So, hindi siya ganun kalaki guys ha. As in, makakatulong na din siguro. Pero, sana keep supporting us guys para at least uh, uh, mas, mas lumaki pa yung kita ko.
And and you should tell that. Uh,
Ayan. So, yun yung isang way ko guys na sinagot naman ni Lord na uh, i-monetize ako sa Facebook para at least may sarili akong income. Hindi na ako kailangang manghingi sa asawa ko ng ibibigay ko sa mama ko. So, especially naman talaga guys, isa mama ko lang ang iniisip ko na ano ba, makatulong sa kanya. Ayan, kahit konti lang, 'di ba? At least meron akong naibibigay kahit papano.
yeah.
So, pinasok ko saglit si Jazz sa park guys. So, walang tao. Kami lang ang tao dito. So, isi-swing ko siya saglit, tsaka i-slide, no? Para naman matuwang baby ko kasi gusto niyang ano, nakita niya ang park kaya gusto niyang pumasok. So, magsiswing lang kami, tsaka tong slide. Ayan. Let's go swing! <laughs> Hold lang ha. Ayan. So, nagsiswing kami guys. So, nakahawak si Jazz. Ah. Achoo! <laughs> Achoo! So, hindi pa kasi siya kaya, ano, pwedeng mag-isa guys dito sa swing. Mahuhulog pa siya. So, kailangan kalong-kalong ko muna siya, no? Ah. Hello guys! Just ka in swing! You're happy? Just ka happy? <laughs> So, yung papa niyang walang ano, andun sa labas guys, hinihintay kami. What's that? It's crow. Quack, quack, sabi niya. Hmm? So, kami lang dito guys, sa park. Solo namin. Quack, quack, sabi niya. Ay, may isang babae dito naglalakad. Yan. Si Jasha. Jasha. Ayun yung mister ko guys, andun sa labas.